Maraming maraming salamat po sa pagdugtong ng buhay ko. Sir, thank you, sir, kasi maski ikaw, sir, hindi mo ako kilala, gumagawa ka ng paraan, sir, para matulungan ako, sir.
Mm. Kasi kung sir, good morning. Good morning po.
Good morning po.
Opo. Kumusta po kayo?
Medyo okay-okay, sir. Natuwa ko kasi ang dami niyang tumutulong sa akin yan, sir.
Yan, yo, ganyan kabuti yung ano sir, ganyan kabuti ang Panginoon, ano, magtiwala lang tayo sa Kanya.
Kaya po,
O gagaling ka rin, sir.
walang-wala talaga tapos biglang boom, ayan, "Nak, ito nak, ayan nak." Ito, ginagamit ko 'tong mga tao na 'to para tulungan ka, magpalakas ka.
Opo.
Kaya di ko sinasayang, sir.
Ah, napanood ko nga yung live mo kanina, 'di ba?
Salamat po talaga sa inyo, sir.
Nag-PM na sa'yo si ano, si Awit Gaming.
Opo, si Awit Gaming po.
Mm.
Isa po 'yun, tapos nagkagulo rin po kasi. Kasi may nang-bash sa kanya.
Normal na yun, sir. Normal naman yun sa mga ano dito sa social media yung ganon.
Opo. Kaya nga po sabi ko kapag yun yung tinake ko na risk, sir, eh, tatawagin akong scammer.
Mm.
Pero alam ko sa sarili ko, kailangan ko ng tulong, kaya humingi ako ng tulong, sir.
Tama yung naging desisyon mo, sir, na ano na dito ka humingi ng tulong sa social media kasi pag dito ka humingi ng tulong, napakabilis dumating ang tulong, sir.
Pinapanood
Ayun.
Kaya nga po. Kasi nilapitan na namin mga gobyerno, sir.
Mm.
Andiyan ang gobyerno, wala talaga.
So ganito, sir, bali kahapon, tinawagan ako ng isa sa mga sponsors ko. Ayan si Ma'am MC. Kaya na piniem niya ako na makipag-ugnayan daw ako sa'yo kasi hindi siya pwedeng makadirect na makapagbigay sa'yo.
Opo.
So ipapadaan niya sa akin yung ibibigay niya sa'yo.
Opo.
So ako yung ginawa niya lang na ano, tulay para maparating yung tulong sa iyo. Ayan.
Opo, sir. Sir, thank you, sir, kasi maski ikaw, sir, hindi mo ako kilala, gumagawa ka ng paraan, sir, para matulungan ako, sir.
Mm. Kasi kung ako lang talaga, sir, wala naman akong kakayang tumulong kasi isa lang akong delivery rider. Grab food delivery rider po ako.
Ah.
Pero
Pero alam mo yun, sir, yung 'wag lang delivery driver lang.
mm,
Kasi marami pong katulad niyo mababait.
yes po. So yun yung kasi yung way ko ng pagtulong, sir, ano. So through sa akin, maraming blessings na dumarating galing yan sa mga mabubuti at mababait nating mga followers na may mabubuting puso, kagaya ni Ma'am MC.
Hmm. Ay.
Ayan. So si Ma'am MC, sir, is nagpadala siya sa iyo ng 5,000.
Oh. Oh, salamat po, sir.
Yan. So, pwede ko siyang ano ngayon, sir, pwede ko na siyang isend sa'yo habang kausap kita para makita rin ito ni Ma'am MC, ano.
Maraming maraming salamat. Opo.
Dali. Ano nga ulit yung number nito ni sir?
Sandali, sir. Ano nga ulit yung number mo, sir? Pa-dictate na lang ako para ano.
Opo. 0916.
Ayan. Ayan. Hawak mo naman, marireceive mo naman ngayon dyan kasi gusto kong i-confirm kung talagang na-receive mo.
Opo, sir. Ay, ito na, sir.
Ayan.
Oo, dito na po.
Ayan na po. Ayan, salamat sa Diyos, ano. Okay, okay na, sir.
Salamat po, sir.
Salamat sa Diyos.
Salamat, sir, talaga ng Opo.
Magaling ka, sir. Magaling ka. Actually, yan yung binigay ni Mama, no, ni Ma'am MC sa'yo is pangdagdag mo daw yan, pangbili ng oxygen mo daw yan.
Okay po. Salamat po, sir.
Sige po.
Salamat po sa inyo.
Eh, anong mensahe mo kay ano, sir, pala kay Ma'am MC?
Ayun po, kung mapanood niya po ito o naka-record man, Ma'am MC, maraming maraming salamat po sa pagdugtong ng buhay ko.
Opo.
Huwag po kayong mag-alala. Warrior po ako, lumalaban po ako sa buhay.
Yan.
Papalakas po ako. Maraming salamat po sa inyo.
Ayan. So, gusto ko sana ano to, sir, gusto ko sanang i-post ito dun sa community ko and then ilalagay ko po dun sa comment section yung number nyo at saka yung pangalan nyo para pag may gustong magpaabot pa ng tulong sa inyo, pwede nang idiretso po sa inyo yung tulong.
Opo, okay po. Wala pong problema sa amin. Salamat, sir.
Sir, maraming salamat, Sir Raymark. Magpagaling ka po.
Opo, salamat, sir.
God bless po. God bless po.
Bye po.
God bless po.
Salamat po. Salamat, sir.